Okay, so magandang gabi po sa ating lahat. Nandito po tayo ngayon sa Puerto Princesa, of course. Ah, hindi na po tayo magpapaligoy-ligoy pa. Ipapakita ko po sa inyo yung video kung paano po sinukat at pinakita po ni um, Congressman Bosita ah, yung ah, tamang pamamaraan po ng pagsukat ng ah, ating mga motor sa kanilang decibel. So sa mga law enforcer dyan, sa mga kapulisan, panoorin nyo po, ito po yung tama para po hindi po kayo mapulaan, hindi po kayo ah, mabash na mali ang ginagawa nyo o wala kayong alam. Panoorin po natin, ito po yung tamang pamamaraan ng pagsukat. Marami pong salamat!
Abusuin mo, four thousand. Maintain. O, nakita nyo, pasado pa rin. O, nakita nyo, pasado. O, hindi pwedeng huhulihin dahil lang may pagdududa. Kapag ka hinuli dahil na may pagdududa, ang interest doon hindi public service, hindi serbisyo, negosyo, multa. Malinaw. Okay. Nakita ninyo, naka-align. Diba? forty-five degrees, kalahating metro, balanse sa level ng butas ng tambutso. Okay? Revolution mo ng two thousand five. O, di ba? O. O. O, abusuhin natin. Abusuhin mo. four thousand. Maintain. O, nakita nyo, pasado pa rin. O, nakita nyo, pasado. O, hindi pwedeng huhulihin dahil lang may pagdududa. Kapag ka hinuli dahil na may pagdududa, ang interest doon hindi public service, hindi serbisyo, negosyo, multa. Malinaw. Okay. Nakita ninyo, naka-align.